Ito ta. Ito po. Ito.
Masakit.
Masakit. Ibig sabihin po, may sakit doktor talaga siya. Na po, kaya po masakit. Ganyan lang yan, be, oh. Pero nasasaktan ka ta. Parang mainit. Ito yung elemento.
Medyo masakit.
Ito, kulam, barang, talipapa.
Ayan ang masakit.
Mas masakit. Sige po ah, simulan ko na. Sa Torah Repo Tenete Perarotas, kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos na maluag, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno. Pasok! Boom! Ikaw na yan. Boom! Ikaw na yan. Ikaw na yan. Sagot! Boom! Baklasin! Baklasin mo yung nilagay mo dyan. Resume! Boom! Baklasin mo yung nilagay mo dyan. Baklasin! Baklasin! Boom! Ba't ay may kilos yung kamay mo? Baklasin! Baklasin! Boom!
Aray. Sakit.
Boom! Dakilang Ama, humingi ako sa inyo ng basbas na makausap ang gumagambala sa taong ito. Boom!
Aray.
Ikaw na yan. Boom!
Aray ko.
Ikaw na yan.
Sakit.
Ikaw na yan. Boom!
Aray.
Ikaw na yan. Ano ka? Babae, lalaki? Boom!
Aray.
Babae, lalaki?
Aray.
Boom!
Aray.
Babae, lalaki? Sagot! Boom!
Aray.
Resume! Boom!
Aray ko. Ang sakit.
Baklas! Baklas! Baklasin mo! Baklasin mo yung nilagay mo dyan.
Aray.
Baklas! Baklas, baklas!
Aray. Aray.
Baklas!
Ang sakit.
Baklas!
Aray.
Ikaw na yan! Tama!
Aray.
Boom! Ano ka? Babae, lalaki?
Babae.
Babae. Ikaw pa rin to? Boom!
Aray, oo.
Ha? Ginawa mo rin pala yung anak, sabi mo sa akin, hindi. Boom!
Aray! Aray.
Nagpadala ka ng elemento sa kanya, tama?
Aray.
Boom!
Aray. Aray.
Pinadala mo ng elemento to, tama?
Aray.
Boom!
Aray ko.
Sagot!
Sakit. Aray.
Sagot!
Ang sakit.
Sagot!
Ang sakit.
Boom!
Aray! Ang sakit.
Baklasin mo!
Ang sakit.
Anong ginawa mo dito?
Wala.
Boom! Wala!
Wala.
Boom! Bakit nagkakaganito to?
Wala. Hindi ko alam.
Baklasin mo.
Aray.
Baklas.
Aray.
Baklas.
Aray.
Baklas. Iba na itsura mo ngayon ah.
Aray.
Puh!
Aray! Aray ko.
Dali.
Aray.
Dali.
Aray.
Yung ulo, ginawan mo yung ulo na para sagot-sagutin yung magulang ng ganito.
Aray. Aray.
Tama?
Oo, oo.
Puh! Oh, baklas. Baklas.
Aray.
Ikaw rin ba yung nahuli ko doon nung nakaraan sa nanay?
Aray, oo, opo.
Sagot!
Aray.
Baklas!
Sakit.
Baklas!
Aray.
Baklasin mo!
Sakit.
Sabi mo, yung nanay lang ginawan mo, tsaka asawa.
Aray. Aray.
Ha? Bakit nagsisinungaling ka?
Aray. Aray.
Tanggalin mo yung sa ulo niyan.
Aray.
Anong ginawa mo dyan?
Wala.
Po!
Aray ko!
Wala.
Sakit! Ang sakit.
Anong ginamit mo dito? Po!
Wala. Ang sakit.
Wala. Dali, baklasin mo yung sa ulo niyan.
Sakit.
Baklasin mo yung sa ulo niyan.
Sakit.
Bilis! Ikaw rin yung tumira sa nanay, tama? Po!
Aray! Aray, aray.
Ikaw? Ikaw ba?
Oo.
Sabi mo sa akin nakaraan, tatanggalin mo na lahat, pati sa mga anak niya.
Oo.
Po!
Aray!
Dali na!
Aray, aray.
Tanggalin mo yung sa ulo niya.
Aray.
Tanggalin mo.
Aray.
Bilis! Bilis! Mamaya, andito yung ano, silent mo. Baklasin mo yung nasa ulo niya, ha? Yung sa balakang mo, masakit. Sa dibdib.
Minsan.
Pati sa dibdib, tanggalin. Puh!
Aray.
Bilis! Bilis!
Oo, aray.
Magtatanda ka na, ha?
Oo.
Tinigilan mo na yung mama nito, di ba?
Oo, oo. Oo.
Bilis!
Oo.
Bilisan mo. Ano, mahina ka na ngayon.
Oo.
Mahina ka na ngayon.
Oo.
Nagpapalakas ka.
Hindi.
Kala ko nagpapalakas ka.
Hindi.
Bilis! Nagbayad ka ba?
Hindi.
Sige, bilisan mo. Baklasin mo yung nilagay mo dyan. Yung sa ulo. Bakit madilim yung nasa ulo niyan? Bakit madilim yung ulo niyan? Ha? Ginuguligol mo yung utak nito?
Oo.
Bilis, bilis, bilis. Bilis. Bilis.
Ay.
Ilang buwan na? Ilang taon na? Po!
Aray, aray, aray.
Ilan na?
Aray.
Ilan na?
Aray, di ko alam.
Po!
Aray! Sakit. Ay. Sakit.
Bilis!
Ay, wala na.
Wala na. Ibabalik ko sa'yo to, ha?
Oo.
Gusto ko aayos na yung ano nito, ha?
Oo.
Ha? Yung sa teacher niya ba?
Oo.
Ikaw may ano nun?
Oo.
Po!
Oo.
Ha? Gusto ko hindi na pag-iinitan to, ha? Sagot! Po!
Opo, opo.